Di, magtatayo na lang dito yung mga magbabasa ng opening prayer at saka ng mga ano. Kami nila ano ba? Si Clarinet.
O, dyan kayo sa side, ano, o, dyan kayo.
Oo, tatayo na lang dito.
Sino po nagka-countdown?
Ay, mamamatay siya, girl.
Wala. Ayaw.
Ay, sa
Cover niyo yan.
Hindi, dito nga. Kahit tatlong tao na lang kasi dito tatayo. Yung magbabasa ba? Si Marisa, ako si Clarinet.
Marisa, Clarinet, dito kayo mamaya. Dito kayo mag stay kasi to cover lang yung wind. You are the wind cover.
Wind cover.
Wind coverage.
Wind.
Asan ba yung flag mo, sis?
Hi, everyone.
Yung extra mo na flag. Akin na.
Hindi ko pa mamaya. Kaya ilagay sa gilid. Will only profit those who are selling weapons. Everyone wants peace, even in our daily lives. For today, let me call in Miss Carlene Villarin to pray for peace, not only in this Holy Land, but all over the world.
Prayer for peace. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do, I give it to you. Do not let your hearts be troubled or afraid. Gracious God, shine your light upon Israel's soldiers, officers, and advisors. Help them to overcome all divisiveness and to act with clarity and determination. Protect the men and women who defend Israel. Let them be safe and may be victorious over the Hamas terrorists who attack our people. Watch over them, God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
That there are foreigners and Israelites who lost their lives. And for this, I would like to call in Miss Annie Arucan to pray, let's all together to pray for all souls, faithful departed souls in purgatory.
Let's bow our head. Prayer for the souls. Like the seed buried on the ground, you have produced the harvest of eternal life for us. Make us always dead to sin and alive to God. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May their souls and the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen.
Ito yung ganap ngayong araw na to. Nagkaroon ng programa ang isang community Pilipino dito sa Israel para ipakita ang aming suporta, ipakita ang aming malasakit, ipakita, iparamdam na nasasaktan din kami kung ano yung nararamdaman ng mga amo namin. Yung mga Israeling nawalan ng pamilya, nawalan ng mahal sa buhay, naramdaman din namin yung sakit at yung pag-aalala. Kaya nandito bilang nakatira sa Israel, bilang isa sa mga kaibigan at nagmamalasakit. Ito yung ginawa namin, naisipan namin mga caregivers dito sa Israel para maihatid sa bawat Israel na nagmamahal sa mga Pilipino na hindi sila nag-iisa. Nandito kami para umalalay, nandito rin kami para sumuporta at magbigay ng dasal, magbigay ng pagmamahal na maparamdam sa kanila na may mga Pilipino nagmamahal at nakakaunawa, nananalangin, nananawagan sa katahimikan, kapayapaan, kasaganahan at kahusayan ng bawat isa, at na sana'y bumalik ang mga taong hinostage nila, magkaroon ng magpatuloy ang mga taong biktima at maging maganda yung pagkakaisa ng bawat bansa. Ito ang mga Pilipino, nag-aalay ng kanta, sayaw, nag-alay kami ng mga dasal para maparamdam sa kanila, sa amo namin na masarap, masarap magkaroon ng mapayapa at maparamdam sila na yung hindi sila nag-iisang nararamdaman yung sakit. Kasi mga guys, sa dami, sa mga gain edad ng mga amo namin, mas nag-aalala sila sa, hindi sa buhay nila eh, nag-aalala sila doon sa mga taong mahal nila, sa mga apo, mga anak na yung lumalaban sa mga sundalo nila. Kaya, ayan, hindi mo rin maiwasan na sila ay nalulungkot. Kaya ito sa amin, sa mga Israel at sa mga Pilipino, nakakatuwa. Nandyan ang flag ng Israel at flag ng Pilipinas na we are friends, we are united, and we are love to each other. Kaya tuloy-tuloy pa rin natin yung paghahatid ng dasal, paghahatid ng suporta sa mga taong nandito sa paligid namin. Kaya tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila sa Pilipino kasi naisip namin magkaroon ng ganitong maiksing programa sa aming trabaho. Hanggang sa muli. Bye-bye guys. Rosas Kaba.